At yun nga po, ako na naman po. Yan, gabi na nga po. Anong oras na? six. Ay, hindi. Mga five forty-five na sa akin. Ah, nag-video pa rin ako kasi hindi pa ako maalis. Pero paalis na po talaga ako kasi gabi na. Oh, mahirap na. So, yun nga po, ngayong gabi po, alis na po si Galeon Andalucia papuntang Cebu. So, yun nga, napakapalad po natin. Napakapalad ko at nakita ko ng personal si Galeon Andalucia. So, ayun, konti na lang po kami at uuwi na nga po ko. At yan nga po, ang Galeon Andalucia, di ba? At dahil dyan, uuwi na po ako. Kasi gabi na, di ba? So, ayun. Sure na sure na talaga to, uwi na talaga ako. <laughs> At gabi na nga po, mahirap po umuwi pag gabi. Lalo na hindi ko pa po ito sigura, hindi ko po sigurado yung mga dadaanan ko. Kasi first time ko lang po pumunta dito mag-isa. Kamusta ka naman, di ba? So, ayun. So, magbababay na po ako talaga kay Galeon Andalucia, di ba? At syempre, nandito nga po tayo ngayon sa Pier thirteen. Oh, di ba? So, ayun nga po. Babay na po. Galeon Andalucia. Yun. O, di ba? O, huling zoom natin yan.
O yan, gabi na. Uwi na ako. Sige na, bye-bye na Galeon, Andalucia. So, ang kulit-kulit ko nga po. So, uwi na talaga ako. Sige, bye-bye na po.